Ayan, magandang hapon po mga kalingap, mga kaligaya. Muli po ako po si Maria Ligaya Vlog, isang baguhang charity vlogger. At ito po si Vincent Callada, ayan ang ating masipag na scouter.
Hello, shout out.
So for today's vlog mga ka-ML, ay yun po, magbabalot po tayo ng regalo po ng aking pinsan na si Vincent Callada. Ano? So abangan nyo po kung ano pong regalo po yun. At kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, Maria Ligaya Vlog, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like, and share at i-click po ang bell button para mas updated ka pa sa iba pang video na i-upload ko. So ano pang hinihintay nyo mga kalingap? Let's go!
Ang mga manager ko.
So ayan po, ayan.
Ay,
So ayan, baleto po yung pinamili po ng sponsor po ni Vincent Callada. Ano, at yun, meron pa pong isang sorpresa na cellphone daw mga kalingap. So abangan nyo po at yan po, kasama po ako sa pagbigay po niyan. Sa nyo po kami na maibigay ito mga kalingap, kung para kanino man po ito.
I never really know what's going on.
Pasensya nyo na po itong aking dala. May tinapay dito nanay, magmerienda ka na.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
<laughs> Ayan. So ayun.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your
So ayan nga po mga kalingap, mga kaligaya, ayan may babalutin po tayong regalo. So abangan nyo po kung para kanino po ito. Ano? Ayan, so isang cellphone. Para kanino kaya mga kalingap? So tara po, samahan nyo po ako, magbalot po tayo ng regalong ito. Ayan po mga ka-ML, mga kaligaya. Ayan, for today's vlog, nabigyan po tayo ng task ni Vincent Callada. Ayan, at yun nga po, ang magbalot po ng napakaganda at napakamahal na cellphone. Ayan. <laughs> At brand new, brand new po ito mga ka-ML. Ano? So, abangan nyo po kung para kanino po ito. At pati na rin po ang grocery ito. Ayan, napakarami.
napakadami, punong-punong-puno.
Sana all. Yung totoo, pagtitindahin mo na ba yung bibigyan mo niya?
Hindi, sabi daw nung buting sponsor, ano daw na bilhan ng madaming groceries.
<laughs> Oo. Anong sabi daw?
Kaya ito na yun.
Ayan, no.
At saka may spaghetti din dito, bro.
Feeling ko marami ang kakain din yan, kaya madami.
Oo. Kaya nga, kaya sa mga tinutulungan natin, ito yung pinaka-need talaga nila, groceries.
Ano? Oo nga, grocery.
Kasi Yung iba, yes.
Lalo na ngayon madalas umuulan, mahirap pumunta ng tindahan.
Sa Lucky Me lang.
Oo. <laughs>
Lagyan mo ng malunggay. Ano? Malunggay. Sarap na nito. Yung katulad ng ginawa natin na bulalo.
Oo. Oo, no may itlog, itlog.
Oh, di ba? Sarap.
Yeah, ang sarap-sarap.
Oh.
Tapos may pa-biscuit pa po, oh, may papita pa.
Okay. Oh, dami yan. May basket.
Ayan.
Oh.
Naku, hulaan niyo po kung para kanino po yan. Abangan niyo po sa kanyang upload.
May spaghetti.
Ayan. Ay, wow!
<laughs> May sugar din, no?
Christmas na! May spaghetti na! <laughs>
At hindi lang yun, may gatas pa to. At yung mga dilata na andito din sa baba.
Ay, wow! Ang sarap. So, all in one na pala yan.
Di ba? Yes!
Package na.
Kaya si Joy po yung ating inatasan na ano, magbalot.
Oh, so, simulan na. <laughs> Simulan na natin magbalot-balot.
Marunong ka ba niyan?
Oo, marunong ako nito.
Ang dating taga-balot ka sa dating trabaho mo, ay ano?
Oo, naging ano ako, naging parabalot, naging paramani.
<laughs>
<laughs> Wait lang.
Yeah. Oh.
Magkano bili mo ng cellphone? For sure, mahal yan.
8,000 tapos may ano yung ang mahal yung ay oh cellphone mahal 8,000 tapos yung tempered glass 300.
Ay, yung mamahaling ano, tempered yun.
Yung tempered glass. Oh.
Yung ano bagay, yun ata yung tempered na kapag sumakay ka ng jeep, hindi makikita ng katabi mo yung ano, yung tinatype mo, di ba?
Oo. Hindi, ewan ko.
Yun yun. Yun yun, yung kulay black.
Yun yung
Yung pag sumakay ka po ng jeep, ano, hindi basta makikita. Nung katabi mo yung tinatype mong chat, gano'n.
bala ko sana yan, Joy, yung babalutin ng madami, yung paliit ng palaki.
Anong balak?
Ay, oo.
Oo, yun ang maganda, di ba?
O anong, bakit nagbago ang isip mo?
Tapos baklas ka, no? <clears throat> Ito nga, mas malaki na ito. Mas marami nang bubungkal, di ba? Yan.
<laughs> Ay, di dyan mo na lang ilalagay.
Yes.
Ha?
Oo.
So, pwede rin naman yun. Kinakabahan ako sa'yo. Bakit natitense ako?
<laughs> Ewan ko sa iyo.
<laughs> Bakit natitense ako sa iyo?
Natitense ka pag may napanood.
Kakalo. Oo. Pag may nanonood ng ginagawa ko, natitense po ako ng bonggang-bongga. Ano palang wish mo ngayong Pasko para dun sa pagbibigyan mo nito?
Ang wish ko sa kanila, ano, tuloy lang nila ang pagiging mabuting tao tapos ano, lagi may takot kay Lord. At lagi sabi ko nga sa kanila,
Ang aga naman ng pamasko mo. Tingnan mo yung ano po, yung gift wrap.
yan. Siyempre, galing kasi yan kay Kuya Frederick de la Serna, sponsor.
Pang ano na. Ayan. Salamat po, Kuya Rederick.
Frederick.
Frederick.
Yan.
Frederick de la Serna.
Ay, grabe, may design-design pa.
Wow. Sabi ko sa'yo, dati talaga ako magbabalot.
Sana all. Galing nga. Ganyan pala yun.
Pang elementary baga.
Oo.
Oo.
Ganun yan.
Mm. Dating taga-balot ko yan ay nagtitinda ng balot.
<laughs>
Tapos ganyan mo, oh, yung parang candy.
Na ano? Ah, parang candy, are you sure?
Oo. Oo.
Baka pangit.
Hindi.
Ganun?
Oo.
Wait lang, baka kasi,
Niyuyupi-yupi lang yan. Okay.
Pahabain mo.
Para kakaiba naman.
baka magpangit.
Mahaba.
Hindi yan mapangit.
Wait lang.
Oh, yan! Yan, tas tape lang.
Tape lang.
Oh, tape na para din na maggulo.
Wait.
Wow. Di ba kakaiba? Yan yung ano, na, kasi nasa ano pa tayo, November. Di ba yung November nagbibigay baga ng ano, ng mga candies.
Oo.
Yun.
Ay, ano yun?
Trick, trick, Oh, di ba?
Yung trick or treat. Yan.
Oh.
Sana all.
Siyempre, makiuso tayo.
Maaga naman ang papasko mo, Vincent.
Pero kung ganitong candy matatanggap mo, bakit hindi?
Oo.
Oo.
Di ba? Laki! Tapos sa malalaman, cellphone pala laman, di ba?
Yeah. Ay, paano yan? Pag nilagay natin dyan, madali niyang mahanap.
Hindi yan. Nasa pinakailalim yan.
O, sige, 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 sige.
Di ba?
Naku, sana all po ano, nakakatanggap po ng ganito. Kaya maraming maraming salamat po sa nag-sponsor. Ayan. Uy, naalala ko tuloy yung kapatid ko nung mga panahon binigyan mo din ng ganito. Sobrang natuwa din talaga siya ng bonggang-bongga.
Yeah. Yung cellphone, di ba?
At, oh yeah, at na-appreciate niya.
Ano? Ganun talaga, ano, lalo na katulad nila Jacqueline, yan yung mga karapat-dapat talaga din na tinutulungan.
Kaya, ayan.
At lalo na sa mga tinutulungan naman natin, kasi talagang deserve na talaga nila na magkaroon ng ganyan. Kasi nga, syempre, unang-una, ang cellphone, kailangan yan sa pagkontak sa magulang, sa kapatid, kung saan ka pupunta, at saka kung ano, research sa pag-school, di ba?
Oo. Oh, lalo na ngayon, ano, usong-uso na yung online-online.
Oh, kaya nga, usong-uso na yun. Kaya yun.
Diba?
Kaya sobrang thank you ako kay Kuya Frederick de la Serna sa pinabot niyang biyaya.
Mm-mm.
Ano?
Yan.
Yun, no?
Ano, pwede na ba ito? Pasado na ba ito sa'yo?
Pwede na yan. Pwede na yan.
Pastillas baga.
Naging pastillas ito. <laughs> Naging pastillas.
Pwedeng pwede na yan. Lalagay natin yan sa pinakailalim. Hindi naman yan maano dito.
Ayan.
Kasi ano nan, malapit lang naman.
Oo.
O, ayan, kinakamada na po ng bongga.
<clears throat> Pasensya po kasi ano, inubo tayo. Alam niyo naman.
Charan! <laughs> Ano to?
Masama ang pakiramdam ng masipag na scouter.
Masama ba pakiramdam ng lagay mong yan?
Longganisa.
<clears throat> Oo. Sinisipon pa baga.
Ano ba yan?
Dito na natin, Joy, sa gitna.
O, ikaw na.
Dito.
Baliktad.
Eh, ano mo?
Yeah! Diba? Hindi na mahalata yan.
Ayan. Grabe, may pasukal. O, diba? Mga ilang araw na din po itong konsumo, mga ka-ML. Kaya, yung ulan, kahit isang linggo mag-ulan.
O, di hindi maipit, oh. Kasi may pagitan.
Oo.
Oo nga. Ayan. Oo, dapat hindi talaga siya maipit. Bakit dalawang spaghetti? New Year sa Pasko?
Yeah.
<laughs> Natatawa si tita.
Magkalapit na yun eh. Kasi pa nagpasko, 25.
<laughs>
Tapos pa nag New Year, oh, di 1.
Ay, shit. Ayan, oo. Ganyan nga talaga dapat.
Kamadahin natin ang ayos.
Pinagkahalo. Ay, ang dami pa din pong freebies.
Ngayon, pakita mo yung mga freebies.
Ayan, ito tempered glass. Ito po yung tempered glass na kapag sumakay ka ng jeep, tas may katabi ka, nagchat-chat ka, hindi niya makita yung tinatype mo. Kaya mahal po ito. Ganun po yun.
Oh.
Tapos ito, <coughs> ano ito?
Ah, yung para hindi madulas. Ganun.
Ah, pang gaming.
Ha?
Pang ano yan.
Oo, pang fingerprint. Yung ganyan-ganyan. Yung para po sa mga naglalaro ng Mobile Legends. Ayun, pang ganun to. Tapos ito, yung ano to, phone stand. Kailangan din talaga namin tong mga vlogger.
Meron tayo niyan ah.
Pero yung pagbibig... Oo, meron ako nito, kulay white. Ayan. Ito po, oh, ang ganda-ganda. So, ang dami pong mga pa-freebies. Ano, sana all po. Ayan. So, congratulations po sa mapagbibigyan ng napakagandang cellphone, napakamamahalin. At yon, mukhang ready na po kami para yung pumunta doon sa ano, doon sa pagbibigyan po nito. So, abangan nyo rin po sa upload ni Vincent Callada kung para po kanino ito, ano. So, excited na po ba kayo mga kalingap? Let's go! Tara na.
Hindi pala natin na ng...
Kala ko pang opera mo ito.
Ano to?
<laughs> Ay, daw na ito.
Ay!
Ano yan? Mascara yan. Hindi yung pintatch. <laughs> Boy, ano, yung totoo. Yun po mga kalingap, mga kaligaya, ano. So, bali yun po, nakapagbalot na po tayo ng regalo ni Vincent para po sa kanyang beneficiary. So, abangan nyo po sa kanyang upload kung para kanino po ba yung ating binalot na cellphone. So, tara po mga kalingap, mga kaligaya. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga viewers, sa mga OFW na patuloy pong sumusuporta ng aking YouTube channel. At yon, patuloy nyo na po suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at ang buong Kalingap Team. Goodbye po and God bless. Bye-bye!